Idol.
Yan, galing Pasay pa to sila. Ilang grupo kayo? Ilang grupo? Ilan? So yun, sa wakas mga kapeps, nandito na tayo sa Calauan, Laguna. Sa may R Mansion, sa Rosmar Pares Overload. So tara, at matikman natin ang masarap ng Pares Overload. So first time natin nakapunta, dinayo pa natin galing Cabuyao at dito sa Calauan, medyo malayo-layo din. At yun, tara! What's up mga kapeps, dito pala tayo ngayon kay sa R Mansion, dito kay Rosmar, dito sa Calauan, Laguna. So yan po, pangalan niya, Rosmar. So napaaga tayo ngayon, dumating tayo alas 8. So ang bukas pala nito ay alas 10.
Oh no!
So maraming nag-aantay para pumasok sa kay Rosmar Mansion dito sa Pares Overload. So ito nag-aantay sila. Ayan po. Ang dami na rin nag-aantay dito na mga vlogger at gusto kumain ng Pares. So yun mga kapips, ganun din ang gagawin natin, mag-aantay tayo hanggang alas 10. So para lang matikman natin ng Overload Pares ni Rosmar. So compare natin dun kay Diwata dun sa Pasay. So yun. At tara. Mamaya update ko kayo sa aking video. Let's go. What's up po mga peps, update tayo ngayon sa dito po sa Rosmar Mansion ay 9:23. So ang dami na ng tao. Mga tao dito, ayan, mga pila, mga motor. Ayan po. Meron din sa kabila. Ayan, mga tambay doon. So antay pa namin bumukas ng alas 9. So ganito na karami ang tao nag-aantay. Ngayong araw ay Linggo, Mother's Day, May 12. Yun mga kapeps. Ayan, update ko kayo mamaya.
Tapos,
Galing Pasay pa kayo. Yun, shout out dyan.
pa-shoutout po, idol.
Yan, galing Pasay pa to sila. Ilang grupo kayo? Ilang grupo? Ilan, sa isang grupo ilan kayo?
Mga 40 ata.
Nasa 40?
40 plus.
Mga ganon, hindi nakakapagod yan, marami kayo eh. Pero kung dalawa lang kayo, nakakapagod yun.
Oh.
So pinuntahan nyo pa dito sa Calauan, Batangas galing Pasay. So para lang matikman yung pares. Ah, pares lang ba ang ano nyo, sadya o maliligo pa kayo?
Maligo pa.
Ah, maliligo pa.
Ayoko po maligo eh.
Ayun, maliligo. Mga ilang linggo na hindi kayo nakaligo? Di naman.
Nakaligo na po kami nung ano eh, Sunday.
Kaligo lang namin.
Ah, <laughs> yun, no, maliligo. At dito daw, malinis naman daw yung tubig. So, siguro, mamaya, paglabas, pagbukas ng alas 10, papasok na tayo. At marami pang mga nag-aabang dito, nakapila.
Gabay din kasi ako.
So, ayun, no. Yan, shoutout dyan sa mga kagrupo mo.
Isang taon na ako tumigil.
Shout out sa RSS.
Ayun, RSS. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Peps Motovlog.
Ah, naka-motor po kayo?
Nakamotor. Yan, Peps Motovlog. So, dito tayo ngayon sa Rosmar. So, subscribe nyo para ito, pag in-upload ko, yan, makikita nyo, yan, mga bike, galing pa.
Dapat ako.
Shout out po sa mama ko.
Yun, shoutout sa mama.
Nandito na po ako sa J-Mart po.
Anong pangalan mo? Raymart?
J-Mart.
J-Mart, ikaw?
Terence po.
Ha?
Terence.
Ah, Terence, yun, Terence.
Ayoko mag-shoutout, baka makita ng tatay ko, paalam ko, mawalang.
Ah, saan ang paalam mo?
Mawalang.
Ah, Muwa? Hmm. <laughs> Ngayon, ang layo na nito. Gabi na kayo makarating doon.
Dito ka dumaan?
Ayun.
Ma, nandito na ako sa ano, sa
R. R Mansion.
Na, ano, naka 5.
R Mansion kay Rosmar.
Ngayon lang.
Basta kay Rosmar.
Wala.
Oo. Yan, sa Calauan, Batangas.
Binudol kami, ang layo.
So, yun mga kapet, malapit na tayo papasok kay R Mansion dito po sa Calauan, Batangas. So, yun, daming pila. So, yun mga kapips, nagpasukan na lahat. So, napakarami. Galing labas. So, punta na tayo sa may pilahan. Yun o. Pipila na tayo.
Ba't ako pumila pa? Kali, ang init. Par!
Ah, dyan, hanap ako pwesto.
Andun yung bag ko, be!
So yun, dito tayo may mga kubo. So ito yung swimming pool nila. Nakalagay lang. Hindi naman gaano kalaki. Ayan. Ito ay libre. Ayan. So mahaba-haba ang pila. So ito yung pilahan ng ano, siomai nila. Oh. Pares nila, dito yung pilahan. May isda din sila dito. Ito yung bahay ni Rosmar. Mainit yata dito ah.
Kahit nga may, wala namang malilom na at may laman na lahat.
So dito pwede pumisto. So pwede rin doon sa loob. Electric fan. Ay. Medyo malamig dito. So pwede yan oh. Aircon. Di, nakapisto na. Yan sa loob meron pa. Yan mga kubo. So nandun yung motor nakapark. So yun mga kapeps, nandito na yung ano natin, Pares Overload. So yan, order. Pero nasa ano kami, so nasa VIP kami. Yan. Kasama ko ang aking kapatid at saka kanyang girlfriend. Ito boyfriend niya. <laughs> Tsaka sa Anli Sikat. So ito yung Juban. Juban, eh?
Tara Right.
Tararait. Yan si Juban Tararait. At galing din siya sa Santa Rosa. So dumayo pa dito para sa Rosmar Pares. Yan, shout out daw. Yan po, medyo gutom na kami.
Mamaya. So ito yung labas. Rosmar. Diyan ang mga motor na may nakapapark. Ayan. Hagdan yung mga kotse doon ang highway. So dito kami sa loob ng kwarto, sa VIP room. Ayan, naka-aircon. Malang binayad namin dito kasi naka-VIP kami. Yun, tara. Let's eat na tayo mga kapeps. Let's go. So mga kapeps, ang pares ni Rosmar. So may chicharon na baboy, may laman. Yun, no? Overload na overload talaga. Hindi ka lugi sa halagang 100. Saka may only juice. Yan. Saka only rice. Yan. Iba dito. Sarap. So yun mga kapips, ubos talaga namin ang pares dito. Napakasarap, oh.
Oo, ubos.
Ayan, oh.
Kaya lang
Kasama ko, busog. Ayan, oh, busog na busog. So ano masabi niyo sa pares ni Diwata, ni Rosmar?
Ayan o, si ano.
Pwede ba kita ma-interview? Pwede ba kita ma-interview?
Be.
So mahiya sila. Hindi makapagsalita kasi busog na busog.
Speechless.
Speechless. Busog na busog. Hindi malaman kung ano, kung saan nanggagaling yung sarap. <laughs> Sa kanin ba o sa pares? O sa sabaw? <laughs> So, dito naka-aircon kami dito.
Dapat ano, 2 points.
Yung mga peps, meron dito, may ginagawa, napakalaki. Yan oh. Hanggang baba yan, yung doon. Yan. Siguro to mga nasa ano to, estimated ko nasa 1,000, 1,000, 2,000 o 3,000 ano, square meter. Yung kalawak. Mga pisto doon. Ilang kapa. Ayos na. So alis na kami. Let's go.